Likas talaga sa ating mga Pinoy ang pagiging hospitable o maasikaso. Pero ibang level yata ng hospitality meron ang O F W mula Africa na si Rowel Francisco. Pinoy po siya. Sa simpleng paggawa ng content, dinala niya ang Afrikanong si Ti-ya Mame at kanyang buong pamilya sa Nueva Ecija. Binigyan pa niya ng tirahan for free. O di ba, iba talaga magmahal ang pusong Pinoy. Isa na yata ang pamilyang ito sa pinaka-pinapanood ng mga netizens ngayon. Paano ba naman, puno ng tawanan at kulitan. Reality show kumbaga na walang halong script at aktingan dahil lahat ng video nila legit na totoong nangyayari. Sila ang pamilya ng mga Afrikano na dito na ngayon sa Pilipinas naninirahan. Kung bakit at paano sila nakarating dito sa Pilipinas, abay, dahil ito sa kabutihang loob ng isang Pinoy. Taon-taon mahigit dalawang milyong Pilipino ang umaalis ng bansa para magtrabaho at hanapin ang magandang kapalaran sa abroad bilang mga O F W. Kung marami man ang umaalis ng mga Pinoy dahil sa kawalan ng pag-asa, dito naman sa atin nakatagpo ng panibagong buhay ang pamilya ng Afrikanong si Ti-ya Mame. Ito ay sa tulong ng ating kababayan si Rowel Francisco na taga San Isidro, Nueva Ecija. Magdadalawampung taon nang nangingibang bansa si Rowel. Iba't ibang lugar na ang kanyang napuntahan sa paghahanap ng greener pastures o yung mas magandang buhay. Noong twenty sixteen, nakahanap siya ng mapapasukan na trabaho sa Equatorial Guinea sa Africa. Kahit hindi pamilyar sa kanya ang bansa na iyon, lakas loob siyang nakipagsapalaran. Nang pumutok ang pandemya noong twenty twenty, hindi na nakauwi si Rowel sa Pilipinas. Para libangin ang sarili, naisipan na lang niyang gumawa ng vlog tungkol sa pamumuhay niya doon. Dito na nag-cruise ang landas nila ni Ti-ya Mame.
Ang time na ako'y nasa resto at kumakain, yung isang anak niya na si Misma ay uh, nagugutom at saka si Lihia, isang, yung kaibigan ni Misma. Uh, that time, eh, pinakain ko sila sa resto na kinakainan namin kaysa bigyan ng pera. Bago sila kumain, nagpray. Nagpray yung mga bata. Na-amaze ako kasi uh, mga Afrikana biglang uh, nagpray bago kumain. Eh, sa atin, hindi naman halos ginagawa ng mga bata yun. So, doon ako na curious sa pamilyang to.
Ang batang babae na kanyang tinulungan ay si Misma. Isinama siya nito sa kanilang bahay hanggang sa nakilala ni Rowel ang kanyang ina na si Marie o si Tia Mame. Yun na pala ang simula ng kanilang magandang pagkakaibigan. Napalapit siya sa pamilya ng mga Afrikano. Mula noon, nagpabalik-balik na siya sa bahay ni Tia Mame. Itinuring sila ni Rowel na pangalawang pamilya. Nakita ng O F W ang kahirapan ng buhay ng kanyang mga bagong kaibigan. Kaya nagpasya siya na tulungan sila sa kanilang pangangailangan mula sa kinikita niya sa kanyang pagbablog.
Nag-prepare ako ng pagkain. Yung Pinoy spaghetti natin na medyo manas- manamis-namis at saka uh, fried chicken. Tapos, nagulat ako, sarap na sarap sila. Kaya sabi ko, ah, ito pala yung magandang uh, gawin para sa kanila, yung magpa-feeding program. Doon, doon ko nalaman na mga tao doon, kadalasan yung, pati yung mga bata, eh, minsanan lang kumain. At yung pagkain nila ay tinapay lang. So, talagang walang-wala sila. Pumasok ko sa buhay nila at uh, unti-unti na ayos naman dahil uh, nakita ko yung kabaitan nila eh. Mabait sila sa, sa amin, tapos uh, never nang hingi ng pera. Kaya nagpatuloy talaga yung pagtulong ko sa pamilya nila. Pero iba ang buhay nila doon. Sobrang hirap.
Oh, Kasabay nito, pinamulat niya sa mga taga-Equatorial Guinea ang kulturang Pinoy gaya ng pagmamano, mga sayaw at mga larong Pinoy.
So, tinuro ko na yung mga pagkain Pilipino natin, paano niluluto, yung adobo, yan, yung mga uh, maruya, banana cue. Ito ang tuwa kami kasi Pilipino food kakain ng mga Aprikano. At ang pinakamaganda talaga doon na uh, ginagawa natin, yung binibigyan natin sila ng opportunity na maging okay o mag-level up yung buhay nila. Kasi uh, marami na tayo yung tinulungan na sa pagnenegosyo, paano ang tamang pagnenegosyo. Pero yun nga, nasa kanila pa rin kung talagang magsasucceed sila. Diskarteng Pinoy, hanggang sa fruit shake. Yan, tinuro ko na sa kanila. Pero yung pinaka the best talaga na ituro natin doon, yung mga street food natin tulad ng mga fishball, maruya, banana cue, kamote cue, na ginawa nilang negosyo.
Naging laman ito ng kanyang mga vlog at nag-viral. Marami ang naantig ang damdamin sa kabutihang ginawa niya sa pamilya at mga kababayan ni Tia Mame. Noong twenty twenty-three, isinama ni Rowel si Tia Mame sa Pilipinas para magbakasyon. Nagulat ang babaeng Afrikano dahil sa mainit na pagtanggap ng mga Pilipino sa kanya.
Oo, oh, ay, mga pansit.
Marami na kasi mga Pinoy ang nakapanood at nag-aabang ng mga vlog ni Rowel.
Month na, na pagpunta niya dito, uh, ang sabi niya sa akin, uh, never siyang na-discriminate. Kung ano yung pagkain namin, pagkain niya.
Sandali lang ang naging bakasyon ni na Rowel at Tia Mame sa Pilipinas. Agad din silang bumalik sa Africa.
Pero hindi.
Pagkalipas ng isang taon, nakaipon ng pera si Rowel. Dito niya napagpasyahan na umuwi na ng tuluyan sa bansa noong twenty twenty-four para pagtuunan naman ng pansin ang kanyang sariling pamilya. Dahil napamahal na sila sa isa't isa, nagpasya din si Tia Mame na sumama kay Rowel pabalik ng Pilipinas kasama ang kanyang mga anak.
Ito yung pinakamatagal na biyahe. twelve hours po.
Ikinatuwa naman ito ni Rowel at hindi na nagdalawang isip pa.
Nakita ko kasi ng kabutihan ng mga bata, eh parang hindi kaya ng puso ko na mawalan sila ng magandang future. Kasi sobrang uh, babait ng mga bata nito sa akin. Tapos uh, napamahal na parang mga anak ko. Kaya sabi ko, deserve ng pamilyang to na magkaroon ng uh, magandang future, especially yung mga bata na to.
Suportado naman ito ng pamilya ni Rowel.
Po kung payag ba ako, yun po muna una tanong niya sa akin. Siyempre po una, hindi naman po ako agad umoo. Kasi parang kung isipin ko pa, parang ang hirap naman po na ang dami nun eh, kasi buong family yun eh. Pero nung sab- sinabi naman po niya sa akin na kaya naman daw po niya na i-provide kung ano yung ano, kailangan ng mga bata kasi naawa nga daw po siya kasi yung mga bata doon, yung iba po yung buhay kasi nila doon eh. Kaya para sa akin po, wala naman po naging problema. Okay naman.
Na lang sa Manila.
Pagpasok ng airport, nagkaroon pa ng konting aberya at napagkamalan pang nag-human trafficking si Rowel.
Uh, Pagbaba pa lang namin ng eroplano, may immigration officer na lumapit sa akin. Sabi sa akin, ah, sino yung mga kasama mo na yan? Bakit kasama mo yan? Ah, lahat, tinanong nila. Tapos, in-explain ko naman talaga. Sinabi ko yung totoo sa kanila. Ang sabi ko sa kanila, sila ay magbabakasyon dito sa Pilipinas, mga kaibigan ko sila, nagbablog kami, ganyan, pinakita ko yung vlog ko. That time, natatandaan ko may isang immigration officer na lumapit sa akin. At uh, sabi niya sa akin, uh, sir, good job sa mga ginagawa mo. Sabi niya sa akin. So, mm, follower ko.
Yun pala follower mo.
Tapos sabi niya, okay na yan, palabasin niyo na. Tapos paglabas namin ng airport, yung mga tao, tuwang-tuwa. Kasi ang dami namin follower doon, ang dami sumalubong sa amin, punong-puno yung halos sa baba ng airport. Tuwang-tuwa sila.
Binigyan ng sariling bahay ni Rowel ang pamilya ni Tia Mame malapit sa kanilang bahay sa San Isidro, Nueva Ecija. At ngayon, nag-aaral na rin sa probinsya ang mga Afrikanong anak.
Filipina porque Filipinas está bien. Es un país como mi país, me hace recordar mucho. Los niños aquí en la escuela, yo mismo bien. Así, por eso me gusta vivir aquí tranquilo. Así. Él me ha conocido todo lo que yo tengo ahora gracias a él.
Yo voy en escuela, yo comer bien.
Mm, porque ahora tú ayudar, tú ayudar mi, mi familia. Ahora nosotros damos muchísimas gracias para ti porque nosotros estudiar ahora mismo y deber estudiar mucho para ser persona grande el día de mañana.
Pero hindi maiwasang may mga netizens na nambabash kay Rowel. Sinasabi ba naman na ginagamit lang niya ang mga Afrikano sa kanyang pansariling interes? Apektado noon si Rowel, pero hindi na lang niya ito pinapansin.
Bawat vlog namin, pinakikita ko talaga, o dito kayo nagpunta. Kaya gano'n na lang ako naging emotional kasi binibigay ko yung best ko para sa pamilyang to eh. Hindi lang dito kasi hindi lang naman ako sa pamilyang to tumutulong eh. Yung pati sa ibang mga tao din sa Pilipinas, mga Pilipino, tumutulong din ako. Kaya yung pagtulong kasi uh, nasa puso ko eh. Pero minsan uh, nagkakaroon ng problema dahil uh, naiisip nila na uh, hindi ganun, hindi ako sincere sa pagtulong ko.
Masaya si Rowel na naging instrumento siya para mabigyan ng mas magandang buhay ang pamilya ni Tia Mame. Malayong malayo sa kinagisnan nila sa iniwang bansa sa Afrika. Malupit ang mundong ating ginagalawan. Nandyan ang problema ng gutom, gera, at hindi pantay-pantay na pagtrato. Napakalaki ng agwat ng mahirap sa mayaman. Pero salamat na lang din sa maraming tao gaya ni Rowel na isang Pilipino handang maging instrumento ng pagbabago at pag-asa sa mga walang-wala at api. Mabuhay ka kabayan! Mabuhay ang malasakit ng isang pusong Pinoy.
Huwag natin kakalimutan the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit! Ayan. Kilikili Kit has the Deo Roll-On sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the Deo Roll-On for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi by day. And at night, para manuot ang whitening, you have the Kilikili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na malinis na ang kilikili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your kilikili.